Dalawang individual ang nakuhaan ng ₱115,600 halaga na hinihinalang shabu sa isinagawang buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit, Cagayan de Oro City PNP sa Barangay Canitoan, Cagayan de Oro City. Ang mga suspect na sina alias Jomar at si alias Bert na isang street-level individual. Nadakip ang dalawang suspect sa ikinasang operasyon ng mga tauhan ng City Drug Enforcement Unit, Cagayan de Oro City PNP, katuwang ang City Intelligence Unit, Cagayan de Oro City PNP. Sa operasyon ay nakuha ang isang malaking pakete na hinihinalaang shabu, isang pahaba na pakete ng hinihinalaang shabu na may kabuuang timbang na 17 grams at may standard drug price na ₱115,600 at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating mga nearest police station. Makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sandrias, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.